Bili ako ng ano guys. Mga apple, oh. Oh. Mga apple. Bili ako ng mga apple. Bili muna ako guys. Ang gaganda, oh. Yan. Yan. Yan lang. Yan guys. Bili ako ng apple guys. 4, 5. 6. 7. Ayan. 2, 4, 6.
Magkano dito? 10?
Ayan. Ito na. Pito lakay. Pito. Ayan. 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 Ayan lakay, oh. Dami, oh. Mga kababayan ko pala ito, mga tindero dito.
Ano,
<laughs> Mga kakailyan. Nilaga mo? Oy. Ayan. Oh, nilaga mo? Oh, shout out kay Cedric. Mga tindero ng mga apple.
Okay.
Bili na ako guys. Ito pa ang bilihan ng mga prutas, oh. Dami. Bili na ako ng apple guys. Walang bilihan ng mga prutas guys, oh. Oh. Dito ako sa Marikina City guys. Palengke. Dito ako namalengke guys. Oh, market day. Oh. Sari-sari na yung nabili natin guys. Yung mga gulay. Oh.
Mga karne. Yan, may ulam na kami, guys. Yan ang kabutihan ng Panginoon. Wow. Siya nagpo-provide. Guys, oh. Sari-sari na yung mga nabibili ko, guys. May karne, may gulay. Ito, mga prutas. Ayan, guys. Thank you, thank you.